Magandang hapon guys, nasa Epark tayo. Kakabukas lang ng Children's Park dito. Kanina lang umaga ang blessing guys. And tingnan natin, ang daming mga tao <laughs> guys. Ayan guys, so, ang daming mga tao. Before ako nakapasok, I consume mga ten minutes pa doon sa entrance kasi masyadong matraffic. Ayan, mga sasakyan sa entrance. May mga pagkain dito, may mga bazaar doon. Parang fiestang fiesta. Ang grabe mga sasakyan guys. May mga papalabas, may papasok din. So, let's go inside. <laughs> Kasi bakasyon eh. May one, bakasyon. So, ang dami. Ayan, maski saan ka. Magandang araw guys and welcome to Children's Park, Tagum City. Here in Epark guys. So guys, come with me and ikutin natin, isa-isahin natin. Isa ito guys sa pinagkakaguluhan. <laughs> Merong malu- maliit na tube dyan, oh. Ayan. Look at the children guys. <laughs> So pambata lang talaga. So pasok sila dito. Ayan. And then here. At lalabas sila dyan. So this is good for children lang talaga. Maliliit. Baka may malalaki di na makalabas.
Ito guys, dito sila papasok. And then, ayan o. So, papunta doon. Susuot doon guys. Ayan. Ayan. Akalalabas doon. Ang iba dito dadaan. So, lalabas doon. Here. Ayan. So, ang andoon guys, pwede lumabas doon sa slide. At pwede din dito sa may tube banda. Ang daming mga nagbibideo guys. Ito mga parents no. Yan, nagbi-video. Natutuwa sa mga kanilang mga anak. <laughs> Ang dami nagbibideo. They're happy for their children. Na, iniisa-isa natin to ha. So, umakyat sila doon. And mag, mag, mag-i-slide dito mga children. So, ayan guys. Oh. Pwede rin, parang wall climbing rin oh. Ayan.
Medyo malawak pa rin ang lugar guys. Siguro itong area na ito, ilagyan pa ito nila kasi mal-, uh, open pa eh. No? Maski na dito sa ground guys, oh, ang daming tao. At doon din guys, oh, daming tao dyan sa ground na yan. After sa Children's Park guys, may mga pagkain dito sa gilid. Ayan siya. Ito yung si-, ito yung, ito yung sinasabi ko, ah, pati doon, doon sa dulo. <laughs> Ang dami ring tao. Ayan, oh. So, you can buy a lot of chichiria here, mga pagkain. Dito. Ah, ayan. Sa paglabas nyo guys, maraming mga kainan dito sa labas. Ah, pwede kayong mag-merienda, pwede rin kayong maghapunan dito kasi may food bazaar dito. Nagbukas na rin. Okay. Here guys, oh, uh, may food bazaar dito.
Ayan. May mga snacks. Here guys, may food bazaar dito. May mga snacks and pwede ring uh, lunch and at here guys, may mga snacks at may may dinner sila. Yan, kainan yan lahat guys. So from E from Children's Park, pwede kayong pumunta dito, or from here, pumunta kayo ng Children's Park. Yan, puro yan kainan. From there, ayan guys, nagpaikot yan siya dyan. As what I have said kanina, pwedeng snacks and pwedeng dinner.